Magandang araw mga bata. Ngayon ay mayroon tayong bagong aralin. Ito ay tungkol sa mga mahalagang makikita sa paaralan. Ang layunin natin ngayong umaga ay una, naiisa-isa ang mga mahalagang bagay na makikita sa paaralan. Pangalawa, naiguguhit ang isang mahalagang bagay na makikita sa paaralan. Bilang balik-aral, kayo ay magbibigay ng mga ginagawa ng mga mag-aaral sa loob ng paaralan. Ito ang mga bagay na ginagawa ninyo sa paaralan. Naglalaro, naglilinis, at nagpa-participate sa mga class discussions, at marami pang iba. Sa araw na ito ay iisa-isahin natin ang mga mahahalagang gamit na makikita sa paaralan at guguhit kayo ng halimbawa ng mga ito. Pero bago yan ay meron tayong mga salitang dapat malaman. Una, pisara. Ito ang bagay na kulay itim o berde na sinusulatan ng yeso at ginagamit sa paaralan. Pangalawa, tisa o mas kilala bilang chalk. Puti o manilaw-nilaw na substance na karaniwang ginagamit sa pagsulat sa pisara. Aklat, anumang pasulat na teksto na nailathala sa limbagan o elektronikong anyo. Ngayon ay maglalaro tayo ng bugtong. Alam niyo ba kung paano laruin ang bugtong? Ngayon, tukuyin ang mga kagamitan na tinutukoy sa bugtong. Una, may mukha, walang bibig. May kamay, walang bisig. Ano ang sagot? Orasan. May kamay, walang bibig. May mukha, walang bibig. May kamay, walang bisig. Ito. May katawan, walang ulo. May mga paa, walang sapatos. Ano ang sagot? Lamesa. May paa ngunit hindi naglalakad. Pag ika'y tumayo, siya'y naiiwan. Ano ang sagot? Ang sagot ay upuan. May paa ngunit hindi naglalakad. Pag ika'y tumayo, siya'y naiiwan. Bakas ay naiiwan, nakatayo kung kailangan. Ano ito? Ang sagot ay lapis. Bakas ay naiiwan, nakatayo kung kailangan.
Ano-ano ang mga tinutukoy sa bugtong? Ano-ano ang mga ito? Saan makikita ang mga ito? Meron ba kayong mga ganitong kagamitan? Ano ang ginagamit? Ano ang gamit ng mga ito? Ang mga nabanggit sa bugtong ay mga mahahalagang kagamitan na ginagamit ng mga mag-aaral sa paaralan. Ito ay tumutulong upang matuto ang mga mag-aaral. Narito ang mga halimbawa ng mahahalagang kagamitan sa paaralan. Kaya nariyan ang pisara, ang lamesa, ang upuan, notebook, mga aklat, chalk, at lapis. Maaari mo bang ibigay ang pangalan ng mga bagay na ito? Ano-ano ang pang mga bagay ang makikita natin sa loob ng ating silid-aralan? Sa isang malinis na papel, gumuhit ng tatlong mahahalagang bagay na makikita sa silid-aralan na ginagamit ninyo sa inyong pag-aaral. Magaling mga bata, sa susunod ulit na aralin. Paalam!